Patay matapos mahulog sa tulay ang isang lalaki nang maaksidente ang sinasakyan niyang truck sa Batangas. Habang sa Isabela, patay rin ang naipit na pulis sa salpukan ng mga sasakyan. Yan at iba pang aksidente sa Frontline Report ni John Aroa.
Wasak na wasak ang harapang bahagi ng kotseng yan sa Bypass Road sa Tumauini, Isabela kagabi.
Banggaan dito sa ano, Tumauini Bypass.
Pag-aari ang kotse ng isang babaeng pulis.
Vios at saka Innova.
Ang nakasalpukan niyan ay isang M P V na umagaw raw ng linya kaya nagkasalpukan ang mga sasakyan. Ang pulis naman naipit sa loob ng kotse.
Total.
Dinala siya sa ospital pero namatay rin. Nagpapagaling naman sa ospital ang isa pang driver. Wasak naman ang bumper ng mini dump truck na ito matapos bumangga sa mga concrete barrier ng tulay sa Batangas City kahapon. Nawalan daw ng kontrol ang driver dahil madulas at maputik ang kalsada. Ang masaklap, tumilapon sa tulay ang dalawa sa mga sakay. Patay ang isa habang apat ang sugatan. Bulagta ang rider na ito ng mahagip ng van sa Roxas, Palawan kaninang umaga. Ayon sa pulisya, binabagtas ng rider ang highway habang hila ng kanyang motor ang isa pang motorsiklo. Sa kasamaang palad, nasagi sila ng kasalubong na van. Tumilapon ang rider at nabagok. Dinala siya sa ospital pero namatay rin. Hawak na ng pulisya ang driver ng van. Sa Baguio, nasira ang harapang bahagi ng van na ito. Ganon din ang nangyari sa nakasalpukan nitong M P V. Base sa investigasyon, umagaw ng linya ang M P V nang makatulog daw ang driver nito. Walo ang sugatan. Sa huli, nagkaarigluhan din ang magkabilang panig. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.